Ayan. <laughs> Ito yung hagdan niya. Mataas to actually. Nandito ako sa gitna. Yan yung bahay na maganda, oh. Yun yung bahay na maganda. Ayan. Ayan nga ba? Hindi ko masyado makita. Naka salamin ako. Ayan. Magandang umaga po. <laughs> Ayan. Diyan, diyan ako galing sa inaakyat niya. Diyan. Yan, yan. Diyan ako. So ngayon, ah, uh, yan, ikot natin. Ayan, ayan, ayan. Ang ganda ng mga bahay. Ayan. Yan, dyan ako bababa ngayon. Dyan sa ano na yan. <laughs> Samahan niyo ako sa aking pagbaba. Medyo mataas no, ako pag iko'y nahulog dito. Pero meron naman ding ano eh. Ah, uh, ako pasensya na kayo sa aking face ah. <laughs> Kita-kita niyo yung face ko. Ayan, ayan tayo eh. Pasyal tayo dito sa Baguio. Kasi nung tumagal ako dito na more than two weeks, nung nakaraang taon, hindi ko nagawa ito. Kasi nga, kumbaga, madalas kami pumunta dito sa Baguio nung maraming taon na nakaraan. Hindi ako nakaka, hindi ko nagagawa ito kasi nga, turista kami. Mga taga Canada ang kasama ko. Siyempre, nakakahiya naman ding lumihis ka sa, sa ano, sa plano, di ba? Eh, libre ka rin lang naman din eh. Eh, ngayon ito, habang tulog pa sila, kasama ko, ng aking, habang tulog pa si inay, at saka ang aking uh, mga relatives, hala sige, lakad. <laughs> Lakad-lakad lang tayo. Ayan, lakad-lakad lang tayo, dito tayo tayo. Saan ba tayo papasyal? Gusto ko mag-side trip eh. Teka nga muna para maiba naman. Saan kaya ako papasyal? Ay, doon na nga, bahala na nga. <laughs> Kasi baka mamaya, bawal sa ano eh. Mag... Dito na nga lang. Dadalawa isip kung saan pupunta dito sa Baguio. Wait, nag-iisa lang ako. Maganda rin na nag-iisa kapag namamasyal ka. At least, mapupuntahan mo yung gusto mo puntahan. Diba? Pag dito lang naman sa tabi-tabi lang naman. Pero pag sa mga ano na, uh, tourist spot na, ay ayoko na nag-iisa. <laughs> Baka tayo ay ma-out, ano, ma- mawala sa lugar. Ayan, dito, ano kaya itong ano to? Puntahan ko kaya ito? Wala lang. Curious lang ako dito. Ito yung magandang bahay, oh. Ang ganda-ganda niya. Nakikita ko sa malayo. Ayan, oh, ang ganda. Di ba ang ganda niya? Nakikita ko doon sa taas. Doon ako galing sa taas eh. Ayan, oh.
Ang ganda ng bahay, di ba guys? Dito sa Baguio, oh. Ang ganda ng mga bahay dito. Favorite ko sa lahat yan. <laughs> Kasi agaw eksena sa ano, sa malayo. Ang ganda, oh. Ang ganda ba? Diba? Lakad lang ako dito, tingnan ko lang kung ano yung nandito. Yan. Doon ako dumaan sa shortcut. Ito, mga bahay pa rin to, kabili-kabila, oh. Yaman ng mga tao dito. Sa, Man- sa Manila, San Juan na ito. San Juan. Ganito yung mga bahay, bahay San Juan, saka sa Mandaluyong. O di ba guys, ang gaganda ng bahay nila. <laughs> May pine tree pa. Pasensya na nagda-dry yung aking face. Hmm. <laughs> Ay, dito lang ako. Ay, sorry po. <laughs> Pasyal-pasyal lang ako. Diretso yan din, Manong. Diretso yan dyan. Tagusan. Pasyal lang ako. Ha? <laughs> Ganda ng mga bahay, oh. Ah, ayun. Ang gaganda ng bahay dito. Teka, baka maligaw ako. Doon ako. Doon ako nanggaling sa malayo. Ayun, oh. Yung hagdan. Teka, natin. Yan yung hagdan. Yun, doon ako galing sa hagdan. Ayan. Dito lang. Hindi na ako sa side street. Takot ako. <laughs> Pasyal-pasyal lang. Ayan, ang ganda. O, ayoko mag side street kasi baka ma-out, ano ako, maligaw ako. Hindi ako matandain. Ang ganda, oh. Palusong, oh. Pababa. Oh, di ba? Ay, ang ganda ng lugar dito. Mag-live nga ako dito sa ano ko. Ang ganda, oh. Mga puno. Di ba? Di ba mga puno? <laughs> Pasensya na, haggard po. Yan, teka pa nagkakaedad eh. Good morning! Ayan, ang ganda dito ng lugar, di ba? Oh. Ayan ang mga puno, ang mga ibon, nag-aanuhan ng mga ibon, oh. Ayan puno, oh. Ang ganda. Bye! Hello, Strawberry Farm.
Halata ba? Harap na lang.
And then jump. Stand here. Stand here.
Akin na yung milk.
Okay, ready. One, two, three.
Two, three. Hold on.
Pwedeng picture lang that I'm Take a picture na.
Yeah, it's a video.
Oh, it's big. Picture.
Huh?
Actually, video.
Picture what? Jumping over the fence?
Me trying to jump over.
Lettuce.